Brutal at nakakatakot, paano naging halimaw si Tank Davis sa ring? Isang batang lumaki sa hirap, ngunit may kamaong itinakda para sa tagumpay. Si Gervonta Tank Davis ay ipinanganak noong November seven, nineteen ninety-four sa Baltimore, Maryland, isa sa pinakamadelikadong lugar sa Amerika. Bata pa lang, nalulong na siya sa kaguluhan sa kalsada para makaligtas. Natutunan niyang ipaglaban ang sarili. Pero sa gitna ng dilim, may nagningning na pag-asa. Nakilala niya si Calvin Ford, isang dating gang member na naging boxing coach. Dito, nagsimula ang pagbabago ng buhay ni Tank. Sa murang edad, pinasok niya ang boxing gym hindi lang bilang laro, kundi bilang takasan sa impyernong kanyang kinalakhan. Sa bawat suntok, pinaramdam ni Tank ang sakit ng kanyang pinagdaanan. Sa amateur career pa lang, naging two thousand twelve Golden Gloves champion na siya. Pero ang tunay na pagsabog ng kanyang pangalan ay nang pirmahan siya ni Floyd Mayweather Junior sa Mayweather Promotions. Hindi siya ordinaryong fighter. Sa bawat laban, dalang-dala niya ang bilis, lakas at killer instinct na bihirang makita. Isang natural-born knockout artist. Siya ang uri ng boksingero na hindi mo kailanman bibigyan ng isang maling galaw dahil kapag tinamaan ka, tapos na ang laban. Sa kanyang pro career, mahigit ninety percent ng kanyang panalo ay via knockout. Kabilang na sa kanyang mga biktima sina Leo Santa Cruz, Rolando Romero at ang pinaka-viral sa lahat ay ang knockout win kontra kay Ryan Garcia gamit ang isang devastating liver shot. Hindi lang siya showman, siya ay isang terminador sa ring. Tahimik kung magsalita pero malakas kung sumuntok. Ngayon si Tank Davis ay isa na sa pinakamalaking pangalan sa boxing. At kahit marami ang bumabatikos sa kanya sa labas ng ring, ang kanyang galing sa loob ng lona ay hindi matatawaran. Mula sa lansangan ng Baltimore patungo sa mga entabladong pinapanood ng milyon-milyon. Siya si Gervonta Tank Davis, ang totoong knockout king ng henerasyon ngayon. Ang pinakabrutal na laban ni Gervonta Tank Davis ayon sa karamihan ng fans at analyst ay ang laban niya kontra kay Leo Santa Cruz noong October thirty-one, twenty twenty, kung saan ay isinagawa sa Alamodome, San Antonio, Texas. Pinaglalabanan nila ang W B A Super Featherweight at W B A Lightweight titles. Sa round six, habang si Santa Cruz ay umaatake, tinamaan siya ng isang napakatinding kaliwang uppercut mula kay Davis. Instant knockout, tumama ang ulo ni Santa Cruz sa canvas at hindi na siya gumalaw ng ilang minuto. Fans, commentators at analysts, lahat ay tahimik at nag-alala sa nangyari sa sandaling yon. Ang knockout na yon ay tinawag ng marami bilang Knockout of the Year ng twenty twenty. Isa sa pinakamabilis at pinaka nakakagulat na knockout sa career ni Tank. Matagal bago nakabangon si Santa Cruz at nagmistulang frozen in time ang arena pagkatapos ng suntok.
Mahigit ninety percent ng panalo niya ay via K O. Isang suntok lang kahit hindi full power, pwedeng magtapos ang laban. Hindi lang ulo ang target, lethal din siya sa body shots, halimbawa liver shots versus Ryan Garcia. Hindi lang siya malakas, matalino rin sa ring. Marunong maghintay ng opening at sumabay sa timing ng kalaban. Madalas parang tahimik lang siya pero bigla na lang. Maraming boxers ang nagsabi, mahirap basahin si Tank. Tahimik sa simula pero delikado kapag pumasok na sa range. Ring I Q, marunong siyang bumasa ng galaw. Hindi lang basta brawler. Tiyempo at timing, isa sa pinakamagaling pagdating sa counter-punching. Maraming fighters ang nagbaback out sa negotiation o tumangging makipaglaban dahil alam nilang risky. Kahit mga big name fighters, minsang nag-iingat sa timing ng pagharap sa kanya, lalo na kung undefeated pa sila. May mga prospect level fighters na inaming gusto nila ng tune-up fights muna bago si Tank. May mga big names na mas piniling ibang laban kahit available si Davis. Marami ngang nagsasabi na maliit si Gervonta Tank Davis, pero kapag nasa ibabaw na siya ng ring, nag-iiba ang ihip ng hangin. Maliit man sa height ay nasa five five lang siya, pero ang lakas ng suntok, bilis ng galaw at killer instinct niya ay pang world class. Si Gervonta Tank Davis ay madalas ikinukumpara kay Floyd Mayweather Junior at may mga nagsasabi para siyang batang version ni Mayweather. Siya ay dating alaga ni Floyd sa ilalim ng Mayweather Promotions. Mismong si Floyd ang tumulong magbuo ng kanyang karir. Undefeated record katulad ni Floyd. Wala pang talo si Davis, kaya tinuturing siyang isa sa pinakamagaling sa kanyang henerasyon. Counter-punching at defense. Marami siyang moves na halatang may impluwensya ni Floyd, lalo na sa pag-iwas at counter shots. Marketing at karisma. Maraming fans ang naaakit sa kanyang confidence at swagger tulad ni Mayweather noong kanyang prime. Estilo sa laban, si Mayweather ay technical at defensive master, habang si Davis ay mas kilala sa explosive knockouts at pagiging aggressive. Attitude at disiplina, si Mayweather kilala for strict discipline lalo na sa training. Samantalang si Davis ay ilang beses na rin nasangkot sa legal at personal issues. Public image, si Floyd ay maingat sa career at branding. Si Davis, bagamat popular, ay unpredictable ang personality. Hindi eksaktong batang version ni Floyd si Tank Davis, pero siya ay malinaw na produkto ng Mayweather School of Boxing. Pwede siyang ituring na mas knockout artist na version, pero hindi kasing technical ni Floyd. May sarili siyang estilo at legacy na pwedeng humiwalay kung magiging consistent siya.